Natigil ang trapiko sa bahagi ng Commonwealth Avenue dahil lang tatawid umano si V P Sara Duterte. Nakuhanan pa yan ng video pero agad po itong tinanggi ng kampo ng Vice Presidente. Nasa frontline balitang yan si Elaine Fulgencio.
Kumakalat online ang video na ipinost ng dating congressman na si Teddy Casiño.
Para dumaan si V P Sara.
Sa video, makikita ang mga motoristang pinatigil ng mga pulis sa bahagi ng Commonwealth Avenue. Maririnig ang pag-uusap ng pulis at isang lalaki.
So sinara niyo yung Commonwealth para dumaan si V P Sara.
Dadaan lang po, dadaan lang, kukrosss lang po, kukrosss lang po.
Wow.
Kukrosss lang po siya, saglit lang po.
Kokross si V P Sara, sinara niyo yung Commonwealth. Alright, sige. Kokross si V P Sara. Si V P Sara tatawid, kaya tumigil muna tayo. Tigil muna tayo dahil tatawid si V P Sara, ha? Ingat lang.
Walang detalye kung kailan nangyari yan. Sa inilabas na statement ng Office of the Vice President, giniit nilang walang kinalaman si V P Sara sa traffic na idinulot ng pagpapasara ng Quezon City Police Office sa Commonwealth Avenue. Nasa Mindanao ngayon ang bise para sa World Teachers Day. Hindi raw inutos at hindi kailanman iuutos ni V P Sara sa law enforcement bodies ang anumang makakaabala sa publiko. Kasinungalingan aniyang nasa viral video. Panawagan ng O V P, imbestigahan ito ng Q C P D at panagutin ang lahat ng responsable. Nagsorry naman ang Q C P D Station fourteen at ang mismong pulis na nagsabing si V P ang dahilan ng traffic. Nag-ugat daw ito sa kalituhan at kakulangan ng judgment ng kanilang kabaro. Nag-overact daw ang pulis dahil sa maling impormasyong narinig niya. Paglilinaw ng Q C P D, walang engagement si V P Sara sa Commonwealth Avenue. Ang sinabi lang din naman daw ng pulis ay V P, pero ang uploader ang nagdagdag ng Sara. Nirelieve na muna ang pulis habang gumugulong ang investigasyon. Nagbabalita mula sa frontline, Elaine Fulgencio, News five.
Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News five.